Philippine History Quiz. Ano ang tawag sa sinaunang sasakyang pandagat? Dito hinango ang salitang barangay. Sagot, B. Balangay. Ano ang tawag sa pinuno ng isang barangay? Sagot, A. Dato. Alin sa mga antas ng lipunan ng mga sinaunang Pilipino ang kasama ng dato sa pakikidigma? Sagot, B. Maharlika. Alin sa mga antas ng lipunan ng sinaunang mga Pilipino ang karaniwan at malalayang mamamayan ng barangay? Sagot, C. Timawa. Anong uri ng alipin ang pinahihintulutang makapag-asawa, magkaroon ng sariling ari-arian, at hindi maaring ipagbili? Sagot, A. Aliping namamahay. Ano ang tawag sa namumuno ng mas malalaking barangay? Sagot, C. Raha. Anong uri ng alipin ang maaring ipagbili, walang sariling ari-arian, at kailangang humingi ng pahintulot sa kanyang Panginoon kung nais nitong mag-asawa? Sagot, B. Aliping sa gigilid. Nakatama ba ang beshi ko? Comment mo naman ang score.